Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Dahil nga sa sobrang pagkabigo nito ngang si Libby ay talagang naglasing siya to the max sa isang bar at dito nga ay natuntun na ng mag-asawang uh, Sherlyn at Raymond uh, kung saan nga naroroon ang kanilang uh, ang buong akala nila ay anak nila, kaya't agad-agad nga nila itong pinuntahan. Ngunit dito nga ay namili nga ang bruhang si Libby kung kanino siya sasama. Siyempre mas pipiliin niyang sumama sa tunay niyang magulang. Ngunit dito naman ay nasaktan nga itong si Sherlyn na ang buong akala din niya kasi ay ito ang kanyang tunay na anak nung siya ay sinilang sa loob nga ng piitan. At dito ay nasaktan itong si Sherlyn sa ginawa nga nitong si Libby at nasabi nga niya sa kanyang sarili at sa kanyang kapatid na mawawala na nga lang daw siya ng asawa, pati ba naman daw ang anak niya ay mawawala pa sa kanya. Sa totoo lang, uh, Sherlyn, sana timbangin at pakiramdaman mo ang lukso ng dugo na tinatawag nila kung ano ba talaga ang pakiramdam mo dito nga kay Libby, dahil napakalayo ng ugali niya sa ugali mo, dahil ugaling ugali siya nito ngang si malaking bungangang si Divina. Kaya't sana ay mai, uh, maisip at uh, maintindihan mo kung bakit ganoon kalapit ang loob ng iyong itinuturing na anak na si Libby dito nga kay Divina, dahil sila ay magkaugali at sila ang tunay na magkadugo. Kaya't sana, Leilani, dumating ka na at ikaw na mismo ang magsabi kay Raymond kung sino talaga ang tunay na ina nito ngang si Libby. At dito naman ay uh, nagpapalakas nga lamang itong si uh, Divina kay Raymond dahil ang buong akala nga ni Raymond ay anak nga nila itong si Libby, para mas lalo nga niyang makuha ang loob nito ngang si Raymond. Kaya't dito ay umuwi si Raymond sa kanilang bahay at hinanap ng kanyang uh, Mami Sonia ang kanyang apo at sinabi nga niyang mas pinili niya ang sumama kay Divina dahil mas gusto nga nito ng tahimik, pero wala silang kalam-alam na ito pala talaga ang tunay na ina nito ngang si Libby. Kaya guys, napakarami pang mga exciting na kaganapan dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!